Mga Katoliko, liwat naman nga nagdagsa sa mga simbahan kainasang kaagahon sa pagsugod sang simbang gabi. Pila katumulo o nagalaom nga pinaagi ni, matuman ang ilang mga handom. Si Julius Villacol, nakatutok. Liwat naman nga napuno sa sumilimbang mga simbahan katoliko kainas aga. Ini ang kaangot sa pagsugod sa Misa de Gallo, nga isa ka tradisyon sa mga Katoliko sa Tion San Pasqua. Ginatawag man nga Nine Mornings, ang Misa ang ginahiwatag sa kakaagahon kag nagatakop sa Christmas Eve sa Disyembre 24. Apang magluwas ini, mayara naman subong sang anticipated masses nga sa gabi ginapatigayon. Tuyo sang kadaman nga nagasimba sa Misa de Gallo, nga ini matapos o kung makumpleto. Bangod madamo ang nagalaom nga pinaagi sini matuma ng ilang mga handong. Pareho na lang kay Irene. Okay, ako ba? lang lawas namon kag maging okay man pang abuhi namon. Para sa ikaayong lawas man ang kay Juanito. Mama, lang lawas nga pala sa mga balatian na magkalayaan ng kami tanana. Sa Bacolod City, gindagsaman sa mga sumilimba ang unang adlaw sa simbang gabi sa San Sebastian Cathedral Base sa datos nga natipon sa Police Regional Office 6 sa mga unit sini, wala man sang insidente nga nagluntad kaangot sa pagsugod sa Misa de Galio Apang magapadayon ng deployment sa kapulisan hindi lang sa mga simbahan, kundi pati sa mga alagyan sa mga tumuluo. Padayon man ang pahanomdom sa otoridad sa mga sumilimba, nga bantayan gid ang ila pagkabutang samtang nagatambong sa misa. Upod kay Romel Porquia, Julius Bilacaol, 1. Western Visayas.